Good morning po! First day of school, maaga ako nagising. 4 a.m. pa lang gising na. And 1 a.m. na ako nakatulog. Maaga ako nag-prepare ng kanilang ano. Si ate nga, yan yung kamay niya rin. Sabi niya, kukuan ko din daw siya. So ayan, maaga kaming nagising yung anak ko. Maagang gumising para pumasok. And kinukukuan ko nga siya. Kukukuan daw. Tapos, ayan nga. So, sila, maaga rin sila nagising. Sabi ko sa kanila kagabi, maaga sila matulog. Mga 9 a.m., 9 p.m. dapat tulog na sila para maaga sila magising, di sila mapuyat. Sabi ko, kasi pag may pasok, 4 a.m., 5 a.m., 4:30 a.m., pinaka ano nilang gising. Tapos, before 6:30, hinahatid ko na sila sa school or 6:20, 6:10, ganon. Nagpre-prepare na kami papuntang school, hatid ko na sila para hindi sila nalilate. Kaya lagi silang maagang pumapasok noon. Last year, maaga sila pumapasok, hindi sila nalilate. Kasi nga maaga kami nagigising. Kaya kailangan maagang gumising, prepare ng mga bata. And hatid sundo yung mga yan. Mamaya, susunduin ko na naman sila. So ako, ito, habang walang ginagawa, mag voice over muna. Tapos maglinis ng bahay, magtrabaho, ganon. Hindi ko man naharap mag-live kahapon kasi nga maaga pa lang. Nagpunta na ng bahay, bumili ng mga school supplies ng mga bata. Kaya ganon. Tapos, yung mga uniform nila, inayos ko na para maaga sila. Tapos, ayan nga, sabi ni ate, naghihintay nga siya dyan, yung isa kong anak, sabi niya, anuhin ko daw siya, nail cutter ko din yung kanyang kamay, ay kuko, kuko, <laughs> kuko, ayun. So, kumusta ang first day school nyo? Kumusta ang inyong unang hatid sa mga bata? Kumusta ang inyong paghatid? Kumusta ang kwentong istoryahe, unang school, unang araw ng pagpasok? Ayan, sabi ko nga, nagpapa medyas pa siya dyan habang binibideo call. Kasi mali yung pagkakaano niya ng medyas yung bata, yung bunso ko. So, ayan yung minedyasan ko nga siya. Tapos, ito naman yung sapatos ni kuya eh. Inaayos ko nga yung sapatos ni kuya. Tapos, nilagay ko na rin yung medyas dyan para mamaya pag hinanap ni kuya, andyan na yung kanyang medyas bago na.